Rekta nga chika bay about atong nahitabo nga naudlot nga wedding diri sa CDO gud gahapon. Katong giitsahan og asin, nakamata kay gilumay kuno. So kay nakasubay man ta storya gikan sa pag-post nila hangtod pag-live sa IFM. So mao ni siya bay. Kanang bayhana nga naa diya, notorious scammer daw na siya daw, taga Dumanlas, Buhangin na siya. Santo Niño, Santo Niño Buhangin, pero di lang ta sure kay sa usab ko niyang statement. Natulpo na ni siya sa una bay. Kuyaw kay bayhana bay, hawod kay makiginabi, civil engineer daw na siya. Ang mga bisita kuno, mga vlogger sa Davao, nagpa-assist pag security kay naay senator moabot. Pero nag alas 6 na sa buntag, ginalata ang mga supplier coordinator para sa bayad. Pagit sige ra ka move ang oras. Nya, niabot ang time nga niya anang bride nga idayon lang nato ang kasal, mabayaran lagi na karong adlaw. Grabe. Pag about sa groom bay, ang groom pod ay tuod buntag pa lang nga gikan pag makeup sa groom, lutang na kay si groom, di na kay istorya, tanan bisita nga nasa hotel kay kaila gud sa groom. Tapos si bride kay walay bisita nga niabot bisag isa. Pero bisag kaila tanan ni groom ang mga bisita bay, wala siya ibang tagad. Mao to nagduda sila sa nay isa sa wife sa bisita ni groom may nakahuna-huna nga itsahan og asin kay nagchat daw na siya sa iyang mga kalulahan kung unsay gaduda sila nga lumay, kung unsay tambal ana. Unya naka-advise man tong kalulahan nga itsahan og asin. Nya wa damha bay na effect biya pod. So mao to pag itsa og asin, nagluya ang groom, nakamata. Murag kanang nakapangutana siya og asa siya, tingala nganong gikasal siya. Mao to. Di ra na mao bay, organizer, supplier lang nailad. Naa pod na sila nailad pod nga kanang rent a car ba. Mag rent a car na sila, wala kabayad eh. Samoka lagi. Bayhana, grabe ka scammer ba, kuyaw kay ba. So kana diay si bride 23 years old, si groom 24 years old. Mga bata pa ba sila. Nya, mao to, ang name diay sa bride kay si November Justine. So far mao ra akong nabal-an. Para gud chika-chika ra gud ginagmay. Sayo sa kabuntagon ba, chika minute. Na ana man na.